Pagsubong sini nga ah, hapon, damo kaya nagalakat ha.
Mm. May mga bata.
Ay, nami. Assalamualaikum mga kapatid. Ito po yung masjid malapit po sa aming bahay. Pag Eid ng uh, Eid al-Fitr or Eid Adha, dito po kami nagdadasal. Dito, dito kami nagsasala. Ayan, napakalawak po. Ining mga bata oh, nag, nag-aral yan ng mga Quran.
Mga
Yan sila. Yan.
pati itong duha ka babae, nagsulod sa masjid.
Nag-aral yan sila ng Quran. Kapitbahay nato ni oh, ini ina yaman ni kapitbahay nato. Ah, gikuha niya tatay niya. Nagatudlo siguro na ka Quran.
Mga ustad na.
Ang tatay niya imam. Ay gikuha nila, gitapas nila diri ang ano oh, ang malunggay.
Tatay niya.
Ah, ari gali oh, ari. May malunggay na dira eh.
Yung mga patay.
Oo nga.
Damo gali na da?
Oo.
Dati?
Mm. Damo dahon.
Ah,
Di shortcut lang po kami naglalakad kasi pag sa highway, layo-layo naman ang lalakarin.
baka siguro nag-teacher, nag-teacher yung ustad na.
Kaya naglalakad kami para yung mga muscles namin ay matibay. Muscles namin ay malakas.
Yun na, tinang naga mga pulubi. Ano na, taga diri na sila.
Mm.
Hmm.
Dati ginadakop na sila. Tapos dakpo na sila, papaulion sila sa ilang lo- uh, country.
Lapit lang diri sa Arab.
Ang ang ilang uh, lugar sa mga ano, Afrika.
Bukid-bukid.
Sa Afrika, ilang nga lugar.
Ay, na mga Afrika gali na.
Oo. Mga Afrika na sila.
Ay. Sabi ko mga anong taga diri na sila.
Hindi ah.
Di wala man nagalimos ang mga taga diri.
Wala na. Wala. Karon gina ano nila na gin, dati ginapangdakop nila, karon nagbalik naman. May ara na nagapangpulot sa mga basurahan.
Taas taas ning punuan oh.
Ginapangdala nila mga bata nila.
Tugnaw-tugnaw diri kayo punuan. Ako na mag-video ni ate. Walang matawa ito.